Alam mo yung pakiramdam na para bang kahit anong gawin mo, kulang pa rin? Yung parang laging may bumubulong sa likod ng isip mo na hindi ka sapat, na hindi ka kailanman magiging tama para sa kanila, na kahit anong ayos mo sa sarili mo, may kulang pa rin sa paningin nila. Minsan tahimik lang yung paninisi. Isang tingin, isang buntong hininga, isang pag-iwas ng tingin, pero ramdam mo, tinanim na nila sa'yo ang duda, ang hiya, at yung ideya na kailangan mong magbago para lang maging katanggap-tanggap. Kaya ka nagsimulang mag-adjust, kumapit ka, nagpaliit ka, nagpakumbaba sa maling paraan, tinanggap mo ang sobra, isinantabi mo ang sarili mo, at sa bawat araw na lumilipas, unti-unti mong nakakalimutang alalahanin kung sino ka ba talaga. Pero dumadating talaga yung araw. Yung araw na ayaw mo nang habulin ang tingin ng iba. Yung araw na napagtanto mong hindi mo kailangang sumayaw sa tono nila para maramdaman mong buo ka. At doon mo mararamdaman, unti-unti kang nagigising. At habang unti-unti kang bumabangon, nararamdaman mong may kakaibang tahimik na lakas sa loob mo. Hindi na ito galit, hindi rin ito paghihiganti. Isa itong panatag na desisyon na hindi mo na kailanman babalikan yung dating bersyon ng sarili mong laging umaasa sa pag-apruba ng iba. Ito ang simula ng pagiging taong kinakatakutan nilang maging ikaw. Hindi dahil nananakot ka, kundi dahil sa wakas, hindi ka na nila kayang kontrolin. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Ang una mong ginawa, tumigil ka sa paghingi ng kumpirmasyon sa iba. Hindi mo na tinatanong kung okay lang ba to o mali ba ako dahil alam mo na na may tinig sa loob mo na nagsasabing tama ka na, sapat ka na, at karapat dapat ka na kahit hindi nila sabihin. Ang lakas ng loob na yon, hindi yan dumating ng isang gabi. Binuo mo yan sa bawat gabing umiiyak ka ng tahimik pero bumabangon pa rin kinabukasan. Sa bawat pagtitiis mo ng sakit at kawalan ng sagot. At ngayon, ginagamit mo na ang sakit na yon bilang gasolina mo, hindi para manakit, kundi para lumayo, tumindig, at itayo muli ang sarili mong mundo. Hindi madaling gawin yan, kasi dati, hinayaan mong apakan ang boundaries mo, di ba? Tiniis mo, nagbigay ka ng paulit-ulit na chances, pinili mong manahimik para lang di na humaba pa ang gulo, pero sa totoo lang, yung pagtitiis mo ang unti-unting sumira sa dignidad mo. Ngayon, natutunan mong magtakda ng hangganan. Hindi dahil masama kang tao, kundi dahil napagtanto mong mahalaga ang kapayapaan mo. Hindi na lahat ng may access sa'yo noon ay may karapatan pa rin ngayon.
Hindi na lahat ng nakaraan ay kailangang maging parte pa ng hinaharap mo. Tama na yung mga relasyon na kailangan mo pang ipagpilitan ang sarili mo. Tama na yung paghabol sa taong paulit-ulit kang binigo. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit ka umalis. Hindi mo kailangang humingi ng tawad sa pagiging totoo sa sarili mo. At habang lumalayo ka sa ingay, may bagong kaibigan kang natutunan, katahimikan. Nakakatakot siya noong una, kasi akala mo, pag tahimik, ibig sabihin nag-iisa ka. Pero hindi pala. Sa katahimikan, naririnig mo ang sarili mo ng malinaw. Hindi na natatakpan ng opinyon ng iba. Doon mo mararamdaman, ito pala ako. Ito yung boses ko. Hindi pala ako mahina. Tahimik lang pala ako noon dahil pinipigil kong maging ako. Walang script ang transformation mo. Walang eksenang dramatic o biglaang moment na nagbago lahat. Pero araw-araw, may konting pagbabago. Mas pinipili mong magtiwala sa sarili mo. Mas konti na ang binibigyan mong access sa damdamin mo. Mas madalas ka nang tumanggi, hindi dahil suplado ka, kundi dahil malinaw na sa'yo kung ano ang karapat dapat mong tanggapin. At sa proseso ng lahat ng yon, unti-unting nabubuo yung taong dati nilang tinatakutan mong maging, yung ikaw na hindi nila kayang manipulahin. Yung ikaw na hindi na nangangatog kapag iniiwan. Yung ikaw na hindi na nagpapaliwanag kung bakit siya tumigil mag-effort. Hindi ka naging masama, naging totoo ka lang. At yung totoo mong sarili, yun ang pinaka nakakatakot para sa mga taong sanay kang pigilan, kontrolin, at pasunurin. Pero hindi mo sila kailangang banggain, hindi mo kailangang sumigaw o magpaliwanag. Kasi ang totoong lakas, tahimik. At ang totoong pagbabago, hindi naghahanap ng atensyon, kusa siyang napapansin kasi hindi na siya maikakaila. Kaya kung naririnig mo to ngayon at may parte sa'yo na pagod na, nalilito, o parang nawawala sa sarili, alalahanin mong hindi ka na kailangang bumalik sa dati. Kahit sinong nagsabi sa iyong hindi ka sapat, mali sila. Lagi kang naging sapat. Kailangan mo lang ulit maramdaman yon sa puso mo, sa mga desisyon mo, sa mga kilos mo. Dahil yung katahimikan mo ngayon, mas malakas pa kaysa sa kahit anong sigaw ng validation noon. Ang katahimikan mo ngayon, hindi na bunga ng takot. Hindi ito pagtalikod. Hindi ito pagtalon palabas sa laban. Ito ay desisyon, isang malinaw na pagtindig. Kasi alam mo na, hindi mo kailangang sumabay sa ingay para mapansin. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo para lang respetuhin ka. Natutunan mo nang hindi lahat ng damdamin ay kailangang ipaglaban. May mga bagay talagang kailangang bitawan kahit masakit. At minsan, yung pinakamalalim na pagmamahal ay yung kayang magsabing, sapat na, tama na. Hindi dahil hindi na mahal, kundi dahil mahal mo na rin ang sarili mo. At doon mo mas makikilala ang sarili mo. Hindi sa gitna ng relasyon, kundi sa gitna ng pag-iisa.
Sa mga gabing walang text, sa mga umagang tahimik, sa mga lakad na ikaw lang mag-isa. Sa una, parang kabaligtaran ito ng pagmamahal, parang parusa. Pero sa paglipas ng araw, unti-unti mong mararamdaman, may ginhawa pala sa katahimikan, may kapayapaan pala sa hindi na kailangang humingi ng atensyon. Hindi ka na hinahabol ng galit, hindi mo na sila kino-question. Ang totoo, wala ka ng energy para sa drama. Ang gusto mo na lang ay kapayapaan, linaw, tiwala sa sarili. At yung klaseng buhay na hindi kontrolado ng emosyon ng ibang tao. Ito ang lakas na hindi nila inaasahan. Hindi ka nagbago para pasabugin ang mundo nila. Nagbago ka para sa sarili mo, para sa future mo, para sa katahimikan ng isip mo. At ngayon, yung dati mong pagiging tahimik, ngayon ay boses ng paninindigan. Hindi mo kailangang sumagot sa lahat. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit hindi ka na nagpaparamdam. Hindi mo kailangang sabihin kung gaano ka nasaktan. Dahil ang katahimikan mo, sapat na para maintindihan nilang hindi mo na sila kailangan para maramdaman mong buo ka. At kapag dumating ang araw na makita ka nilang tahimik na lang, walang update, walang patama, walang hinaing, mas lalo silang magtataka. Bakit biglang nawala? Bakit parang hindi na affected? Pero ang hindi nila alam, hindi ka nawala. Mas nahanap mo lang ang sarili mo, at yung sarili mong yon, hindi na nila basta-basta mahahawakan. Natutunan mong hindi lahat ng kailangan mong maramdaman ay kailangang ipakita. Hindi lahat ng sakit kailangang ipaglaban. Kasi ngayon, ginagamit mo na ang sakit bilang guro, hindi bilang sandata. Sa bawat pagtanggap mo sa katotohanan, mas lumalalim ang pag-unawa mo sa sarili mo. At sa bawat aral na pinili mong yakapin imbes na takasan, mas tumitibay ka. Minsan pa nga, parang wala kang napapala. Parang paulit-ulit ka lang na pinipili ang tama pero hindi mo agad nakikita ang resulta. Pero alam mo na, ang tunay na pagbabago ay hindi palaging may papuri. Madalas tahimik, madalas masakit, pero palaging totoo. Gabi-gabi, pinipili mong bumangon ng mas matatag. Hindi mo na kailangan ng validation sa social media. Hindi mo na kailangan ng simpatiya ng iba. Ang kailangan mo na lang ay linaw kung sino ka, anong gusto mo, at saan ka papunta. Kasi habang sila, abala pa rin sa paghahanap ng reaksyon mo, ikaw, abala ka na sa pagpapanday ng bagong ikaw. Yung ikaw na hindi na reactive, yung ikaw na may disiplina, yung ikaw na hindi nagpapadala sa init ng emosyon, kundi marunong huminga at magdesisyon mula sa kalmado. At hindi ito madaling lakarin. Minsan, mapapagod ka rin. Minsan, gugustuhin mong bumalik sa luma mong ugali, maghabol, magpaliwanag, magpatunayan. Pero tandaan mo, lahat ng sinimulan mong ayusin sa sarili mo, may halaga.
Kahit walang nakakakita, kahit walang pumapalakpak. Kasi ito yung growth na hindi para sa applause. Ito yung pagbabago na hindi para sa status. Ito yung katahimikan na may lalim na nagsasabing, "Alam ko na kung sino ako at hindi mo na kailangang sang-ayunan yon." At sa araw-araw na pagpili mo sa disiplina kaysa sa drama, sa kapayapaan kaysa sa atensyon, at sa katotohanan kaysa sa emosyon, mas lalo kang nagiging hindi matitinag. Hindi na ikaw yung dating madaling maapektuhan. Hindi na ikaw yung nagpapalimos ng atensyon. Hindi na ikaw yung kayang patahimikin ng isang tingin o sumbat. Ikaw na ngayon yung kayang tumahimik ng buo pa rin ang respeto sa sarili. Yung kayang maglakad palayo kahit walang paliwanag. Yung hindi nagpapakita ng lakas sa sigaw, kundi sa kontrol. Yung hindi kailangang pakinggan para maramdaman na may halaga siya. Kaya kung nandyan ka ngayon, sa gitna ng paglaya, ng paghihilom, ng tahimik na pagbabago, ipagpatuloy mo lang. Hindi man ito agad mapansin ng mundo, pero sa sarili mong pagtanaw, alam mong may binubuong bago. Hindi ka na yung dati, at hindi ka na kailanman babalik sa pagiging taong palaging umiikot sa opinyon ng iba. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang ugat ng iyong katatagan, mas humihigpit ang kapit mo sa sarili mong prinsipyo, at kahit ilang ulit ka pang subukin ng mundo, hindi ka basta-basta matitinag, dahil hindi ka na umaasa sa panlabas na mundo para maramdaman mong buo ka. Ikaw na ngayon ang taong dati nilang kinatatakutan mong maging kalma, matatag, at hindi na kailanman pinipilit na intindihin ng hindi marunong magbigay halaga. Dumating ka na sa punto kung saan hindi mo na kailangan ng closure, hindi mo na hinahanap ang huling pag-uusap, ang paliwanag, o kahit ang pag-amin ng pagkukulang nila. Dahil sa wakas, ikaw na mismo ang nagbigay ng sagot sa sarili mo, hindi mo na kailangang pilitin ang mga taong ayaw talagang makinig. At doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Kasi sa dami ng beses na tiniis mo ang pagiging tahimik nila, ang mga lumalamig na sagot, at ang hindi mo maipaliwanag na bigat ng pagiging hindi sapat, ngayon ikaw na ang tumalikod, hindi bilang pagsuko, kundi bilang paninindigan sa sarili mong halaga. Hindi mo na kailangang patunayan sa kanila na may karapatan kang mahalin, dahil alam mo na meron ka. Yung dati mong mga tanong na paulit-ulit mo nang ibinulong sa gabi, saan ako nagkulang? Bakit hindi niya nakita yung effort ko? Hindi mo na sila sinasagot ngayon. Hindi na rin mahalaga kasi sa dami ng beses mong pinilit intindihin sila, ngayon, ikaw naman ang piniling unawain ang sarili mo. At sa wakas, mas pinili mong hindi na habulin ang mga hindi handang piliin ka. Hindi mo ito ginagawa para makaganti. Hindi mo ito ginagawa para mapansin nila.
Ginagawa mo ito dahil para sa unang pagkakataon, alam mong karapat-dapat kang piliin ng sarili mo. Ang dating ikaw, kapag iniwan, natataranta. Kapag hindi pinapansin, naninikluhod. Kapag walang closure, hindi makatulog. Pero ang bagong ikaw, hindi na naghihintay, hindi na umaasa, hindi na nakatali sa validation ng ibang tao, kasi napagtanto mong mas malakas ka pala kaysa sa iniwan mo. Nang dumaan ka sa sakit, hindi mo ginamit yon para manira. Ginamit mo yon para tumahimik, para maghilom. At habang sila abala pa rin sa pagpapanggap na sila ang panalo, ikaw, tahimik lang na lumalalim ang ugat ng paninindigan mo. Napagtanto mong hindi lahat ng laban kailangan mong salihan. Hindi lahat ng argumento dapat mong sagutin. At hindi lahat ng relasyon ay nilikha para panghawakan habang buhay. May mga koneksyon talagang tinuro lang sa'yo kung paano mahalin ang sarili mo sa paraang hindi mo pa nagawa noon. At ngayon, bawat paghinga mo ay pagpili sa katahimikan kaysa sa gulo. Sa respeto kaysa sa pang-aalipusta. Sa sarili mo kaysa sa sinumang paulit-ulit kang pinagsawalang bahala. Sa ganitong estado ng isipan, may bagong anyo ng lakas na lumilitaw. Hindi ito yung agresibong lakas na nangaaway o yung mapusok na lakas na laging may gustong patunayan. Hindi. Ang lakas na to ay kalmado, tahimik. Hindi mo agad mapapansin pero mararamdaman mo kapag naroon siya. Yung lakas ng isang taong hindi mo kayang kontrolin dahil hindi na siya nakatali sa opinion mo. Yung lakas ng isang taong hindi mo na kayang saktan gamit ang parehong salitang ginamit mo dati kasi hindi na siya naniniwala sa'yo. Yung lakas ng isang taong kayang ngumiti habang umaalis at hindi kailanman babalik sa pagiging taong laging nagmamakaawa. Ito ang anyo ng tunay na lakas na hindi nila inaasahan. Hindi ka sumigaw pero narinig ka. Hindi ka nakipagtalo pero naramdaman ka. Hindi mo sila pinilit intindihin ka. Pero sa huli, sila pa rin ang nagtanong, "Paano ka naging ganito?" At ang sagot, tahimik na pagtitiis, malalim na pag-unawa, at ang desisyong bumangon kahit walang nagsabing kaya mo. Bawat hakbang mo ngayon, hindi na para ipakita sa kanila na mali sila, kundi para ipaalala sa sarili mo na tama kang pumili sa sarili mo. Hindi mo na sinasayang ang oras sa mga taong hindi marunong sumukli. Hindi ka na nauubos sa mga pakikipaglaban na hindi mo naman kailangang salihan. At higit sa lahat, hindi mo na inuubos ang sarili mo para sa mga taong hindi kayang ibalik kahit katiting ng effort na ibinuhos mo noon. Kasi ngayon, ang atensyon mo ay nakafocus na sa mas malalim, sa disiplina, sa pag-unlad, Sa pananahimik na may direksyon, sa pag-aaral, sa paghilom, sa pagbubuo ng buhay na hindi na nakadepende sa pagtanggap ng iba. Hindi ka naging bato, naramdaman mo rin ang sakit, naluha ka rin, nagtanong ka rin, pero hindi mo hinayaang manatili ka doon. Ginamit mo ang sakit bilang paalala na kailangan mo nang bumalik sa sarili mong sentro. At ngayon, habang sila nagtataka kung anong nangyari, ikaw ay patuloy na naglalakad sa panibagong daan, isang daang tahimik pero matatag, mapayapa pero puno ng direksyon. Dahil ang pagiging taong kinatatakutan nilang maging ka, hindi nangangahulugang naging masama ka. Ang totoo, naging mas buo ka lang, naging mas malinaw, at naging hindi na kayang kontrolin. At yan ang klase ng lakas na hindi nila maunawaan. Kasi yan ang klase ng lakas na hindi nila kayang sirain. Kaya kung naririnig mo to ngayon at may bahagi sa'yo na patuloy na nagdududa kung tama ba ang ginagawa mo, hayaan mong ako na ang magsabi, oo, tama ka. Tama na ang pagtitiis. Tama na ang pakikipaglaban sa mga hindi naman kayang lumaban para sa'yo. Tama na ang pagbibigay sa mga taong hindi kailanman natutong tumanggap ng may respeto. Mula ngayon, huwag mo nang paliitin ang sarili mo para lang magkasya sa mundo nila. Buuin mo ang sarili mo ayon sa katotohanan mo, ayon sa pangarap mo, ayon sa prinsipyo mo, dahil ang taong pinakanakakatakot para sa kanila ay yung taong hindi na kayang lokohin, kontrolin o pigilan. At ikaw na yon ngayon. Kung nakaabot ka sa parteng to, sigurado akong may parte sa kwentong to na tumama sa'yo. Kaya huwag mong hayaang maputol dito ang paglalakbay mo. I-share mo sa comments kung anong linya ang pinakatumama sa'yo. Gusto kong marinig ang kwento mo. At kung gusto mong mas marami pang ganitong videos na makakatulong sa tahimik mong transformation, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-on ang notification bell. Tandaan mo, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Ang lakas mo, nasa katahimikan mo.